Ito hindi seven thousand. Ayan, pwede. twenty-seven, putik ka. Ano sabi ko? Isip na yun. Ah, dito, mana pa. Dito. Ayan, oh. Dito tayo magka, ano. Ayan, lumagpas tayo. Doon tayo patay. Ah, kayang patayin yun. Yung boss, may ano siya, may M G P. Madali lang patayin yan. Pagka boss ang kalaban mo, mahina lang yun eh. Sana umilaw. Hindi umilaw. Ilaw mo. Ay, hindi umilaw. Ilaw. Wala, hindi umilaw. Buisit. Hindi umilaw eh. Dapat liliwanag yan. Malakas na liwanag. Liliwanag siya. Rare yun pagka lumiwanag. Bihira lang lumiwanag. Rare yun pagka lumiwanag ng malaki. Malakas. Ito, kakukuha ko lang nito. Kalulut. Kalulut ko lang ito. Itong bone. Kalulut ko lang yung kanina.
Kunin nga natin yung ano. Teka. Kunin natin yung ano, hero. Hindi ko makuha eh. Kunin natin hero. Pag di nakuha, wala. Hirap kunin eh. Dito, ayun oh. Ayun oh, ayun sa taas oh. Dapat mabilis eh. Ayun oh. Oh. Di makukuha, mawawala siya. Wala na. Isa pa. Visit. Natin makuha yung hero. Ay, sayang. Di umabot. Wala. Ayaw. Wala, ayaw.